Of um, Sen J V. Hindi, kasi nabang, nabanggit ho yung subsistence. How much are we spending para ho dun sa pagkain ng mga nakakulong?
seventy pesos a day per prisoner. Uh, of course, that's uh, that sounds much better than the NEDA figure.
<laughs> Sasabihin ko, uh, they're getting more than what was uh, recommended by NEDA.
Uh, yes.
Kasi sa NEDA, di ba, twenty pesos, uh, twe- sixty, twenty pesos per meal. sixty-four a day.
Six, sixty-three pesos a day, sixty-four.
So medyo, medyo pasok ho kayo dun sa <laughs> what was required by NEDA.
Uh, y- yung sa NEDA ho kasi, wala hong katkong yun eh. Wala hong kickback. Ang problema namin, uh, pag nagpa-bid ka, sari-sari hong paraan yan na mga supplier system na nagkakaroon talaga ng corruption. Uh, mahirap hong awatin eh. We're trying to figure out the best way to feed all these prisoners. Eh, naghahanap tayo ng paraan talaga na mapakain sila ng husto. Ang problema nga ay marami hong gustong kumita. At uh, diyan po tayo na nalilintikan. Uh, ang estimate na ng aking mga kasama sa loob ng, ng D O J, sa seventy pesos, mas swerte na kung forty-five pumupunta talaga sa lamesa ng bawat ng bawat uh, nakakulong no, no, na wala ng laya. Uh, all the P D Ls. Kaya yun po yung isang problema dyan. We have to figure out a way to feed them without any corruption coming in. Iyan ho ang isa sa pinakamahirap na problema natin. Mas mal- mas malala pa nga sa ano eh, sa B J M P, but I will not, I cannot really speak on it because it's not within my, my jurisdiction. But uh, I have it on good word that they have a worse problem sa mga detention prisoners. Yung seventy pesos, mukhang mas malaki pa yung nawawala. Kaya yun po, uh, sana po mahanapan natin ng paraan na mapakain natin ng maayos sa mga nakakulong, mga nakapiit sa mga lansangan.
Um, Secretary, actually, I appreciate your candidness. Um, unfortunately, well, you mentioned that it's so difficult to to control it, no? Uh, number one, uh, we're actually quite bothered na yung pinapadalang pera sa kanila, nakakaltasan pa. Kasi ba, wala silang cellphone dapat, di ba? So dumadaan siguro sa sa gwardiya. So nakakaltasan ng twenty percent. Ngayon, itong, kasi kami dito, budget and legislation. So kung may nakikita kaming tagas, hindi naman solusyon ang pagdagdag, di ba? Hindi pagdagdag ng budget. Ang solusyon nun ay uh, tapalan yung tagas. So, um, paano kaya natin, may naiisip na ba kayong paraan? Intelligence ba to? Kasi baka naman dun sa confidential funds nyo, ay pwedeng madagdagan, matukoy kung sino yung mga gumagawa ng ganito. Ano ano nakikita ninyong solusyon? No? Ayaw niyong i- i- Isiliw- isiwalat ngayon sapagkat <laughs> baka malaman ba.
Alam ho ito eh. Ah, ma'am, if, uh, with your permission. Ah, kultura na po ito na nandyan na sa napakahabang panahon. Nung una kong upo as uh, Secretary of Justice, isa sa mga unang nakipag-usap sa akin, yung gusto ko humawak ng catering ng New Bilibid Prisons. Pero kahit kailan po hindi ko kinausap si General Catapang tungkol sa bagay na yan, sapagkat ayoko hong pakialaman. Yan po ay na- na- nararapat lang hawakan ng namumuno sa, sa Bureau of Corrections. Pero yan po, ang kultura po talaga, ang tingin ng tao, sapagkat malaki yung budget, malaki ang kikitain. Hindi na nila iniisip yung repercussions po ng pagkita nila ng pera doon. Yun, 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 yun ang mabigat eh. Pero ito ay kultura na. Yung, yung maraming tao po, ang pagtingin nila sa, sa Bucor, kung ano ang kikitain namin sa catering. Yun po yung isa sa pinakamabigat na problema ho natin. Kasi palabigasan po yan ng maraming taong nais pong kumita.
Pero Secretary, ah, tignan mo yung iyong achievement na kakaupo, well, two and a half years lang kayo dyan. Marami na kayo na institute na reforms. Itong P N P and prosecution um, coordination and, and training, maganda yan. At nakita natin ang resulta. Hindi kaya dapat kay ah, General Catapang, eh malaman natin anong pwede niyang, ano pong pwede ninyong gawin para ito ay ma- matigil. Bago mo sagutin, ah, pwede pong sagutin ninyo, magkano ang budget na napupunta sa mga inmates para sa kanilang pagkain? Magkano yan a year? Kasi makita na natin eh, ah, ano ang goal nila dyan? ten percent noon? twenty percent noon? How much do you, how much do you have uh, proposed?
Mister Ch- Madam Chair, uh, Your Honors, uh, with the permission of our Secretary, uh, unang problema po, uh, yung bidding, nagpapababaan na sila. So ang nagiging winning bidder, yung pinaka-latest na winning bidder, fifty-nine pesos. In- So baksak na po talaga kung ano. So sa NEDA, bumabaksak na po. Kasi may bidding pa po eh, pababaan sila. Kaya gusto po namin magkaroon ng sistema na pag nag-bid ka ng ah, seventy, pagan, pagandahan na lang o pagan, y- kasi ang binibilang po yung carbohydrates eh. O ang kailangan
Hindi, so magkano,
Actually, General, anong, ano yung menu nung fifty-nine pesos?
nutrition, yung nu- nutrition, no.
For example, anong breakfast, lunch, at dinner nung fifty-nine pesos?
May may ah, itlog at may kanin. Kaya po ang ginagawa ng coping mechanism na sinasabi ni Secretary, yung mga P D L pag binigyan na po ng pagkain, niluluto pa nila ulit. No, niluluto pa nila para magkaroon ng lasa o sustansya yung pagkain nila.
magkano ba ang budget ninyo this uh, twenty twenty-five for food?
Sa sa food po, seventy pesos pa rin po, ah, Mister Chair.
Hindi, hindi. The total budget. Kasi doon natin makita eh.
Uh, it's about uh, one point five billion.
Ah, kaya nagkaka-interest dyan, di ba?
Opo.
So, ngayon, um, yung sinasabi nga natin, meron na kasi tayong um, amendment sa procurement law eh. So hopefully, titignan natin how this will cover and address your concern. Kasi it's not necessarily uh, the lowest bidder, but the best uh, in terms of uh, competence and track record, mga ganon. So we'll, we'll, we'll look into that, sir. Pero, oo.
Pwede rin po, Madam Chair, na pinag-aaralan po namin na yung mga P D L na po ang magluluto, sila na rin po magtatanim. Kasi po yung aming lupain, napakalapad, kung sila na po mag-aalaga ng baboy, kambing, mga gulay.
Hindi, hindi.
So they can, uh, they, that can help a lot.
Okay, pwede rin, pwede rin yon to supplement, okay?
Opo.
Pero alam natin, pag may mga operations na ganyan, baka iba itanim doon, ah, <laughs> iba ang katayin doon, di ba? So, I mean, not exactly. So, we really have to have a supervi- supervised program, but definitely, I think this can be done uh, in, in a in a controlled study initially. But, but okay, so. <laughs>